Hello, people! Anong oras na ba ngayon? I think it's 10:30. And good morning pala, guys. Welcome back to another vlog of mine. And today is a Thursday and paalis ako, guys, kasi lunch ko, magbabayad ako ng tuition fee ni Kian. So thankful ako, guys, na pumasok yung incentive ko. Tamang-tama lang talaga yung amount, guys, na pangbayad ko sa school ng anak ko. Ay, thank you, Lord. So anyway, malapit na talaga, guys. By June next year, matatapos na ako sa loan ko. Hey, makakaginhawa na talaga ako, guys, more or less, sa mga ano, kasi nga yung Veco bill din namin, isa din yun, guys, na nagpapahirap sa akin nowadays. But next year, medyo magiging maluwag na, guys, yung aking finances. Hopefully, hopefully. Hindi ko talaga maganyan ma-reach yung ano ko. So ngayon, bababa na ako, guys. Nagpaalam na ako sa boss ko na alis ako, magla-lunch ako. And magbabayad nga ako ng tuition fee. After nun is baka dumaan kami ng Puregold. Sasaglit lang kami mag-grocery. Konti lang gud, guys, yung delata, cold cuts, yung mga ganun lang. Kasi may baboy pa naman kami, pero baka bumili din kami ng karne, konting karne lang, guys. And then, sa gabi, guys, hindi kami matutuloy dun sa mami ni Papay or lola ni Papay na birthday celebration niya today. Kasi nga may ubo pa rin si Daddy, ako din, meron pa rin akong iniindang ubo. Si Kian meron din. So, yung mami kasi niya is very sensitive sa mga sakit-sakit kasi nga matandang-matanda na. So, as much as possible, they want to avoid all kinds of viruses, all kinds of germs. So, naintindihan naman namin, guys, kung bakit hindi na lang kami pupunta doon, which is fine with me. Magluluto na lang kami dito ni Daddy sa bahay. And kailangan ko rin kasi magpahinga ng maaga, guys, because bukas, maagang maaga akong papasok sa office or on-site because of the strat planning namin. So, abangan nyo ako. Alis na ako ngayon and mamaya babalikan ko kayo. Eto na pala, guys, yung bagong setup ng salamin namin. So, dati, dyan niya nilagay, ang dumi ng ano namin, ang wall. So, nilipat ni Daddy dito kasi as per feng shui, bawal daw or bati daw, guys, kung ang samin nag-face siya sa kusina. So, yan yung kusina namin. So, if you look at the mirror dati, naka-facing talaga siya direkta sa kusina. Pangit daw yan, guys, kasi parang nag-aano daw yan ng fire or gulo. Whereas kung dito daw ilalagay sa may dining area, dito facing lang, it will attract graces. Kasi nga pagkain yung nilalagay natin sa table.
So, yun. Tingnan nyo guys. Lumaki na talaga yung ano namin, oh. Space namin dito. Ayan. Kinuha na ni Daddy yung speaker niya dyan kasi masyado yung protruding. Nilagay niya doon katabi ng ano namin. Ano ba yan? Katabi ng aming ref. So, ito yung kabilang, ano, kabilang speakers. So, yun. So, lumaki na talaga siya. So, kung dito mo naman titingnan, ayan. Yan na lang yung nilipat namin yung parang kitchen, ano yan, kitchen cabinet board dyan. Ayan. So, di ba? Ah, so lumaki na talaga. And then, dyan pa rin yung sofa namin. And then, dito pala guys, nilagyan ko ng chair yung computer ng anak ko. Why? Para dito niya ilalagay yung bag niya pagdating. Kasi usually nilalagay lang niya dito guys sa sahig. Ang dumi-dumi. So yan, nilagay na lang namin yan. Nilagyan ko siya ng chair niya dyan. And ano na naman tong mga papel-papel niya, oh. Nag-drawing-drawing to ka last night or the other night. Ah. Ball. Ah, so parang nag-ano yata siya, nag-video siya na nag-draw siya ng mga ganyan. Tapos yan yung ano pala niya. Yan yung toy niya na decor. So yan lang guys. Pinakita ko lang yung setup ng sala namin. And then yung aircon namin bago siyang linis. Thanks Kenpai. Ayan. So di ba? Laki na. Hindi na ako kailangan mag-house tour kasi alam nyo na yung laman ng buong bahay namin. <laughs> Ayan. Diyan ko pa rin nilagay yung ano namin, mga pictures ng mga anak ko, tsaka namin ni Daddy nung graduate kami. And then balak ko nga dyan guys, since wala na yan, hindi na yan nilagyan ng ano-ano pa. Lalagyan ko yan ng tanim. Yan, pot na may tanim. Para may oxygen naman dito sa aming salas. So, ayan. Guys, dumaan pala kami dyan sa water refilling station. Nag-voice over lang ako guys kasi ang lakas ng music. Baka makopyrighted tayo. Lumipat na kami ni Daddy ng ano ba yan? Pagbilhan ng water guys kasi mas mura sa kanila, 10 pesos lang. And ano lang naman to, nasa labas lang naman to ng Deca. So meron din siyang katabi niya guys na for massage. So parang Nuat Thai guys. Iisa lang yung may-ari, yung nakatayo doon sa refilling station yan. Tsaka yung masahian niya guys. 350 lang pala guys per head yung pagmasahe niya per hour. So, mura lang. Kasi yung Nuat Thai, magkano na ba? 500, 600 ang isang oras. Pero sa kanya, 350 lang. Although hindi pa namin nasubukan ni Daddy because wala pa naman time and wala din kami <laughs> budget for now. But kapag nagka-budget na kami guys, we will really try yung massage parlor ng may-ari niyan. Kapitbahay lang din namin to siya guys. Sa Block 15 lang yata to siya. So ayan na, tapos na. Ang dali lang kasi walang masyadong tao sa ano nila, sa shop. So I'm here na guys sa school. Sulat lang ako ng pangalan niya dito sa papel and magbabayad na. Guys, daan muna pala kami sa Mr. DIY. May bibilin lang si Daddy dito guys para sa cabinet namin sa kusina. Done with DIY. Ang init! So next is ano kami guys, mag-grocery lang kami. Ng konti, konti lang guys, konti lang kasi konti lang yung budget natin. <laughs> Bili kami ng rice na 5 kilos. 5 kilos lang kami guys kasi nanonotice namin ni Daddy hindi na kami nakakaubos ng maraming kanin. And gusto na namin mag breakfast ng ano lang, pandesal. So, dito na kami sa Puregold. Magsi-CR lang muna ako guys. And ang init. Ang init guys. Buti na lang, naka-sunblock tayo.
Tae, tae.
Always protecting our skin from harmful rays ng sun. Saan dyan si Daddy? Saan naman ako buhok ay? <laughs> Done with groceries! Pero hindi muna kami bumili ng baboy kasi meron pa namang konti. And then magpapaano lang kami. Magpapasali kami pag nag-grocery na sila Papay ng baboy. Magpapasali kami ng kahit tag 1 kilo lang na baboy and manok.
Pila ka itong
Then nagpahangin kami guys and nagpagasolina kami. Bumaba na yung gasolina guys. Thank God. 56.85 dito sa Petron. Linaw. So at least mura lang. Hindi muna siguro kami magkakarbo nowadays kasi kulang na kami ng budget. Sa next naman. Ano pa ba?
After nito guys, uwi na kami ni Daddy. Kasi may work pa ako hanggang alas 3. Lumabas lang talaga ako sandali para magbayad ng tuition and then mag-grocery. So I'll end my vlog na guys siguro. Or gusto nyo mag-haul ako. Ay, baka hindi kasi na kukulangin ako sa oras. <laughs> Sa oras guys kapag nag-vlog, nag-ano pa ako. Mamaya na lang. So we passed by muna dito sa church. Kasi dito na lang kami kakain sa karenderya. So, ano muna kami guys. Dagkot muna kami guys sa aming mga namayapang mga relatives. So we're having pork chop guys, puso. And inununan. Amoy mais daw?
Mais, wala naman.
Wala. Humay ra. Oh, humay lang duha. Pili anak do ka na. Sarap ng buso guys. Done eating guys sa karenderya. Mura lang dun guys. Ang sarap pa. We had inununan, pork chop, ano ba? Kanang ay nawa nung ko sa akong gisulti. Guso. Tapos water lang, 200 na. Sa iba pa yun guys, no? Sa 280 na yun. Sa kanila, mura lang. Tipid lang muna guys. As long as makaraos, di ba? Yun naman talagang importante. So hindi na ako mag-haul pagdating ng bahay kasi we will have to put away. Ayan, nakita nyo naman. Tapos may tubig pa kaming binili kanina. So, magiging busy kami. I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like. Please subscribe. Para talaga ako naka-eyeshadow, pero hindi ako nag-eyeshadow, guys. Nag-cat eye lang ako. I'll see you guys again on my next vlog, people!
Please share and like.
<laughs> Yeah, please like and share, guys.
Laki ng tiyan ko. Busog-busog.
Yes, busog na busog kami. Thank you, Lord, for all the blessings. Big or small. Importante, guys, is gumaling kami sa aming sakit na influenza. Kung yun man yun yung tawag ng doktor na yun. Ubo at sipon lang pala yung influenza na yan, guys. Bye again, guys. I'll see you guys again. Ingat tayo parati dahil love tayo ng Panginoon.
Bye.
Babush.
Babush.